Alright, another video. So let's tackle the M P two versus the insurance. So first things first is, ang insurance ay hindi investment. Gastusin yan. Hiwalayin mo yan sa isipan mo. Kung may anak ka, isipin mo ang insurance. Kung wala kang anak, huwag mo isipin ang insurance. So yun yung point natin number one. Point number two, ang M P two, pwede kang maghulog tapos five years lalago sa Pag-IBIG yung pera mo. Kasi five years yung parang bond nun. Di pwede i-withdraw na mas maaga kada taon. Nagbabayad ng dividends ang M P two. So, kunwari, yung one hundred K mo sa M P two, after five years, pag i-withdraw mo na, mas malaki pa yan sa one hundred K. Kaya, ganun yung point ng M P two. Ang traditional investment, investing in stocks ba, huwag mag-invest sa stocks pag walang alam. So, experience ko yan kasi currently, yung previous years, pumasok ako sa stock market. Bumili ako ng magandang, magandang, during that time, nagkataon, maganda yung market. Eh, nagkataon, after pandemic, bumagsak lahat ng stocks. Kaya ngayon, karoon tayo ng paper loss. Paper loss na dapat na sana, pera na naging bato pa. So, yun. So, another option. So, yung stock market. So, tingin ka sa digital banks para mas mataas ang interest, ang tinataas ng savings mo kaysa doon iwan mo lang sa traditional banks. What are the traditional banks? Yan pong B P I, B D O, Metrobank, and et cetera. Yan ang pinaka madali and full, foolproof na paraan para palaguin ang kaunting ang pera habang inaaral mo kung paano i-invest. Pwede ka din mag-invest din sa M P two kung may tiwala ka sa gobyerno. So at the end of the day, yung M P two is government funded since Pag-IBIG siya. Kaya yun, ito yung ano, magandang invest this twenty twenty-five or next year para at least kaganda yung pera mo. Compare sa traditional banks, experience ko kasi yan, nagkataon talaga na yung money mo is kakaunti lang yung tubo, mga hundred pesos or somewhere like that. Tapos minusan pa ng withholding tax. Kaya yun yung pinakamasakit. Compare dito sa Pag-IBIG na kung meron kang one hundred K sa five years, posibleng Ga-, grow yan, hundred ten or hundred twenty. Kaya ito yung kagandahan. Yung this, uh, ano lang, caveat is dapat yung pera na yon is hindi mo i-withdraw within five years. Kaya yun yung challenge pagdating dito sa M P two. Yung insurance naman is kailangan mo talaga siyang babayaran. So, parang commitment yan na for the rest, yun. Kung meron naman kayong papalag or violent reaction, huwag kayong mag-alala. Pa-comment na lang sa baba. Yun yung mga kagandahan dito kasi sinishare ko lang based on my experience. Although yun, M P two, insurance, pwede rin i-avail mong dalawa kung kaya sa sahod mo. Pero for me, one of the best is the M P two savings. So yun, na-mention naman yung digital banks. Ano ba yung digital banks na sinasabi nila? Sa, sa akin, uh, meron tayong GCash app, di ba? So yun, sa GCash app, mag-open ka lang ng GCash app, tapos punta ka doon sa GInvest. Maron, marami na. Malaki rin yung interest rate doon, five percent per, per annual. Yung ano natin, GInvest, tapos punta ka sa GInvest, tapos GFunds, pwede ka GFunds. Tapos dito sa GFunds, meron rin kasing ano eh, mga bangko na iba-iba. May C I M B, may ano pa yung mga bangko. Manulife, ayun, magaganda. GFunds, ah, wait lang guys. GStock, GBonds. So napakalaki yung mga interest dito sa, ah, GSave pala, sorry. That was GFunds is for the, ano, iba. Punta ka dito sa GSave. So ito yung digital banks ng GCash. Okay? So dito sa GSave, meron kang option na Uno Ready, Easy Save, GSave, tsaka B P I My Save Up. So yun, dami. So for me, yung C I M B yung malaki dito. Okay? So aside nan, pero since bago pa yung mga digital banks, tapos ingat lang rin tayo dun sa mga digital banks kasi sa GCash, dapat naka, di mo talaga i-share yung O T P mo. Meron tayong tinatawag na zero trust policy. Kaya huwag kang mag-click na link na sinisend ng S M S pag mga ganun. Kasi yun yung parang trigger point na pwede kang ma-scam dyan. Kaya kung hindi nyo kaya muna yung digital bank mag-invest, anon muna. Punta muna kayo sa dito sa bangko ng M P two savings. Malaki rin yung ano dito. Um, returns. Kasi yung ano, high returns compared to your Pag-IBIG regular savings. So ibang-iba talaga to siya guys. Hin- kung existing na Pag-IBIG members ka, pwede ka mag-open ng M P two. Pero kung hindi ka existing sa Pag-IBIG, uh, ano lang, offered lang siya sa mga existing na Pag-IBIG members. So yun, five years maturity. So oh, kalimutan mo lang yung perang pinasok dito, tapos yun, mag-text na yung ano, Pag-IBIG. Hey, you have already matured na amount. So yun, issuehan ka agad nila ng cheque doon para at least uh, yun, makuha mo na yung principal na buong amount. Napakasarap nun. Pag five years pong nahulugan, kahit twenty thousand per year, so magkaroon ka ng hundred K for five years. So, magic na yun, di ba? Kasi na-interesan pa, meron ka pang savings. Kaya yun. Yung ano lang dito is after five years, kailangan mo i-withdraw yung amount. Mag-issue na sila ng cheque. Kasi hindi pwedeng i-roll over yung ano. So, after five years, kung gusto mo i-roll over ulit yung pera dito is i-ano mo agad, open ka naman ng another. Dun sa online lang naman yung application dito. Napakadali lang mag-create ng account. Make sure na ready na yung mga ano mo. Scan mo lang to. Yan. Para makasave ka na agad. Nagbayad ako ng via GCash. So, or nag-remit. Remit yung tawag dito eh pag, pag magpopondo ka. So, remit ka ng twenty K annual. Okay na yun. Or twenty K per payday mo. Yun. Pwede ka na. Isipin mo lang twenty K per payday. Ilan na yun sa isang annual. So, ganun. Ganun yung maganda dito. Yung M P two savings. Okay? So, pinop- hindi ako pinopromote, pero for me, ito yung nakikita kong malaking interest or return of investment compare sa other traditional banks. And might consider yung digital bank, which gagawa natin ng another video yan. Okay? So for now, the M P two weighs in more than the insurance. Kasi yung insurance, eh, yun nga, iniisip natin na gastusin siya. Although, y- yun yung amount na matatanggap ng maiiwan mo if something happens sa sarili mo, yun. Or mga emergency fund. So, yun yung ano, gamit ng insurance versus the M P two. Ito talaga, pag hindi pa five years, hindi mo talaga siya mawi-withdraw. So, hintayin mo yung five years para ma-withdraw siya. Okay? So, see you guys and hope mayroon kayong natutunan.